Ay, hello guys. Ah, katatapos ko lang magluto. At ako'y nagkakape guys. Ang aking niluto ay ginisang ampalaya sa itlog. Tapos nagsaing na rin po ako. Pahinga, pahinga-hinga lang ako ngayon guys. Nagmemeryenda lang ako guys. Merong bata po dito na magtitinda. Ano yan?
Biko tapos turon.
Ha?
Biko tapos turon.
Biko tapos turon. Magkano yan?
Ito po twenty, ito fifteen.
Naku po, wala tayong wala tayong pera.
Ano yan?
Turon biko.
Ha?
Turon biko.
Magkano yan?
Ito? twenty.
twenty. Tingnan ko nga, tingnan ko, may barya ako ah.
Ako nga rin eh. Wala akong barya.
Buong dalawang libo eh.
Wala akong barya. Po.
Ito. Turon, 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 turon.
twenty.
twenty ah, twenty ah. Hawak, hawak, hawak.
Yan guys, so twenty. Ilang piraso? Ay.
Ako na kukuha ah. Pati ka mahirapan. No? Ne. Ang bata na to eh.
Dalawa lang. Tagbe twenty.
Yun. Good. Grabe init!
Wala na. Wala na?
Biko na lang.
Ha?
Biko na lang.
Ay. Nagme-merienda kasi ako guys.
When nobody knows.
So yun nga.
Yun, pansit.
Ah.
Pansit.
Sige.
Ah. I can.
Ay, kawawa yung bata na yun. Wala. Ano, ano. Kape tayo habang nagkakape. Turon.
Yan po.
Dong, kape tayo, dong.
Ah, sige.
So yun nga guys, may biglang batang na pumasok dito, nagbebenta ng ano, ng turon. Eh, nagkataon naman na walang pera dahil Biyernes pa yung sahod. Binilhan na lang namin ng ano, sa akin dalawang turon, kay Ian isa, para konti na lang ang kanyang dala. Tingnan niyo yung tsura nun. Grabe yung lobo ng mukha niyan. So guys, kung mga makapanood niyan, eh, huwag natin husgahan yung bata. Napakasipag niya. Nag-aaral din yun guys, pero hindi ko alam kung anong year na, anong grade na yon. Bihira lang yun. Ngayon lang yun pumunta dito. Doon yun sa taas namin. Nadadaanan na namin bago pumasok sa trabaho yung kanilang tinitirahan. Nasa apartment sila nakatira guys. Ngayon lang yun pumunta dito yan, oh. Yung bata.
Ayun, pumunta na rin dito yan. Bumibili ako dyan.
Ilang beses?
Maraming beses na.
Ah, hindi lang nagkataon sa akin. Ngayon lang nagkataon na pumunta yung bata. Kawawa guys. Ah, kakawawa. Wala na yung nanay. Ang kanyang ano, yung nag-aalaga na lang sa kanya yung lola niya. Saka mga tiyuhin. Kawawa naman yung bata. So pagpasensyahan nyo guys, kasi yun lang yung ano namin iambag sa kanya dahil yun nga eh, wala naman tayong kakayahan na magbigay ng uh, pangangailangan para sa kanyang ano. Hirap naman tayo. Yung bata na yun eh, hindi natin pwedeng bigyan ng malisya yung kanyang ano. Siya ay nagtitinda, napakasipag niya. Tapos yung kanyang ano, ah, lola ay tinutulungan niya yan guys. Silang dalawang ng lola niya ang laging magkasama, hatid sundo sa school. Yun nga guys, hanggang doon na lang. Ah, habang ano, kasi dito ako na katatapos ko lang nagluto. Tapos habang nagkakape, yun nga, bigla lang dumating yung bata na nagtitinda ng turon. Ito po yung aking binili oh. twenty pesos ang isa, so ibig sabihin dalawa yung nabili ko. Guys, maraming salamat.